Ako'y di naman pangit at di rin naman gwapo, pero nasisiguro ko mapagmahal ako. Oy, pare Nardo, tama na yan. Kaya umuulan, kanta ka ng kanta eh. Mukhang may pinaghuhugutan ka, pare Nardo ah. <laughs> Pare naman, nakakagulat ka naman, makasigaw ka naman dyan pare. Ikaw naman eh. Obvious ba pare? Minsan na nga lang ako kumanta, napupuna mo pa. Eh pare, totoo naman. Eh, hindi ka naman nagkamali ng sinabi. Talagang may pinaghuhugutan ako pare. Pare, ngayon nga lang, nahiya lang ako ikwento. Kakaya eh. <laughs> Pare, magtanong ka lang pare. Libre naman magtanong pare. Basta, huwag lang math. Mahina tayo sa math. <laughs> Eh, ano ba tatanong mo pare? Baka mamaya kalokohan na naman yan ha. Kaya dyan tayo napapahamak eh. <laughs> Ah, pare. Seryoso to pare ha. Eh, tatanong ko lang sana pare kung ano ba ang pampatibay ng isang relasyon. Ay, ako'y paring Nardo. Tinamaan ng magaling. <laughs> Pare, seryoso ako pare ha. Huwag mo biruin pare. Yung totoo lang talaga yung tinatanong ko pare. Ano? Pare, teka lang muna. Nag-iisip ako eh. Kasi naman yung dami may tatanong eh. Yung pa yung ano eh. Alam mo naman. Ah, pare. Ito, ngayon ko lang naisip to pare. Ah, siguro baka maka-advise to sa'yo pare. Ang pampatibay siguro pare ng isang relasyon yung ano, yung matuto kang mag-alaga, maalalahanin ka sa karelasyon mo, asawa mo, o girlfriend mo, masikaso ka. Eh, dapat nagpapatawa ka rin, palagi mong patatawanin yung ano mo, yung girlfriend mo o asawa. Dapat kailangan lagi mo siyang inaalala. Tatlong M yan pare. Maalalahanin ka, mapagmahal, maasikaso, di ba? O pare, baka nakatulong na yung sinabi ko sa'yo. No? Talaga pare. Eh, mukhang ano, pasok na pasok yung mga sagot mo sa akin pare ah. Salamat pare ah, kasi meron tayong ano ngayon, pinopormahan pare. Salamat pare ah. Wow, pare Potek ah. Ayan bang mga sinasabi mo na yan, eh, totoo ba yan? Baka mamaya, eh, sabla yan. Pero ako pare, pare Nardo, eh, meron din akong bibigay na tip sa'yo, pare Nardo. Kasi, ito, napakasimple. Ikaw pare, kasi ang haba-haba naman ang sinabi mo pare. May tatlong M ka pang nalalaman eh. Eh ako itong bibigay kong tip na to sa inyo pare. Napakasimple lang nito pero napaka-epektibo pare yung sasabihin ko sa inyong ano, yung sasabihin ko sa inyong tip kung paano ang tanong mo pare Nardo, ano, di ba, yung ano ang pampatibay ng isang relasyon? Pare, para sabihin ko sa inyo, ang pampatibay ng isang relasyon pare, ha? Iba-ibang posisyon. <laughs> O, ngayon, alam niyo na. Ha? Ha? Paring ano, paring Wangbu. Pambira ka naman. Eh, napakasimple lang naman ng tanong ko. Eh, seryoso kami rito ni paring Nardo. Papasukan mo pare ng kabastusan eh. Tama na nga yan. Tama na nga itong usapan natin na to. Baka kung saan pa mapunta to eh. Ha?